Hello! Ayan, kain po tayo ng samporado. Ayan, may pandesal din po. Ayan, tig-isa kami ng aking asawa ng pandesal. Ayan po. Ayan, almusal po tayo ng samporado. Ayan, mainit-init pa. Mainit-init pa. Nandito po kami sa puno ng sa puno po ng mangga. Ayan, nandito po kami sa puno ng mangga. Ayan. Ayan, yung mangga po na inano ko, oh. Kunti na lang, parang unti-unti na nilang <laughs> it kaya kasing abutin ng mga bata. Ayan, ilang piraso na lang yung manggang natitira. Ayan. Ilang piraso na lang yan. Ah, maliliit pa siya. Ayan, oh. Ah, maliliit na lang. Ayan. Dito po kami sa puno ng mangga. Kasi mahangin po dito. Masarap dito kumain. Ayan. Ayan po. Hmm. Kain po tayo. Kain po tayo mga amiga. Ayan, sampurado. Hmm. Ayan, mainit pa po kasi. Ayan. Ayan, isawsaw na yung pandesal dun sa sampurado. Ayan, isasawsaw ko yan. Ganyan po ako pag ano, <laughs> sinasawsaw ko yan. Ayan. Ayan, kaway-kaway po dyan sa gumagawa nito. Ayan, ito si Amiga, kumakain ng sampurado. Ayan, sinawsaw yung pandesal sampurado. Mm. Kain po tayo. Nandito po ako sa labas. Labas po ng bahay namin. Mm. Hello, hello po dyan. Ayan. Ah, sa almusal po tayo. Ayan, sinasaluhan pa ako ng ano. Maraming manok kasi dito. Mm. Mm. Masarap po dito kumain sa puno ng ano. Puno ng puno ng mangga. Ayan. Hmm. Sarap ng sampurado. Yung pandesal. Sinawsaw sampurado yan. Hmm. Hati kami ng asawa ko dito. Hmm. Ating kapatid po. <laughs> Ayan lang po. Maraming maraming salamat. Enjoy po kayo sa panonood ng aking almusal, sampurado at pandesal. Salamat po. God bless. Mm, isang, po, isang piraso na lang para po sa kanya. Sampurado na lang din ang kakainin ko. Ayan. Salamat po. Bye-bye.